Ito na po guys, yung nasa labas kong mga mingming guys. Natapon na anak ko. Ayan po. Ito po si Putot, makulit pag kumain guys. Ayan, nag, nakiki, hinihiwalay ko siya guys kasi hindi makakain yung mga iba ko dito. Mga kapatid niya guys. Ayan po. Mga mingming ko guys. Patapos na po yung iba. Ayan po. Si Whitey ko guys, may allergy, may allergy siya guys. Ginagamot ko yan guys, pero parang hindi yata ano yung gamot sa kanya. Hmm. Tapos na po sila guys, yung aking mga mingming. O, ambi na anak ko. Hmm. Teka lang. May nahulog. Hmm. Ayan pa oh. Wala na yan, Whitey. Ay, ito yung, tapos na rin yung dalawa ko dito guys. Kunin ko yung lagayan ng tubig nila. Ang ganyan kay anak. Tapos na rin dito yung dalawa. Si Natalie at saka si Nonay. Di pa tapos si Putot. Ayan po. Kaya Putot yung pangalan niya guys. Yung buntot niya ay maiksi. Si Shai. Ay, tapos na rin si Shai. Kunin ko na yung plato mo anak. Ayan po yung mga aso ko guys. Ayan, hindi naman sila makapaghintay guys. Pag hinanda ko naman yung pagkain nila guys. Hindi naman po sila. Tapos na yung isa kong mingming. Ayan po guys. Sabi na yung plato mo na. Ito si Kulit guys. Ito si Renren. Kaya Renren yung pangalan niya guys. Nung maliit, dumating sa akin, umuulan guys. Pumasok siya sa loob ng bahay. Ito naman si Kulit guys. Pagala-gala sa labas guys. Maliliit pa nga ito. Halos nag, ano, nagdididi pa, tinatapon nila, tinatapon na sila. Kaya kinuha ko siya.
Yan, malaki na guys, si Kulit. Kaya sinabi, kaya ang pangalan niya Kulit kasi nung maliit siya guys, tatalon siya guys, lalabas sa bintana. Titignan ko sa kwarto, wala na siya guys kasi sa kwarto ko sila dati nilagay guys nung maliliit sila. Kasi pag uh, dito sila sa taas guys, uh, ganung liit nila, papatayin yung mga aso ko guys, habul-habulin nila. Kaya yan guys, malalaki na po sila. At saka si anak ko Sing, at saka si Lori. Kaya Lori yung pangalan nito guys kasi iba-iba yung kulay. <laughs> Ayan po guys. Maraming salamat sa inyo. And God bless you all. Bye-bye.